Tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines Western Command na sa kabila ng aberyang dala ng mga panggigipit ng puwersa ng China, hindi sila titigil sa misyong maghatid ng probisyon sa mga sundalong Pinoy na nakadestino sa West Philippine Sea. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Sa kabila ng mga sira dulot ng pag-water cannon ng China Coast Guard sa Unaizah May four, tiniyak ng A F P Western Command na maayos sa lalong madaling panahon ang naturang resupply boat. Nitong Martes, sabay na binomba ng water cannon ng dalawang barko ng China Coast Guard ang bangka sa kasagsagan ng resupply mission nito sa Ayungin Shoal. Nabasag ang windshield ng U M four maging ang mga C C T V camera. Ayon kay A F P Westcom Commander Vice Admiral Alberto Carlos, oras na ma-repair, lalayag na rin sa susunod na RoRe ang Unaizah May four. Unang paglalayag noong nakaraan ng Unaizah May four para subukan kung kaya nitong makapasok sa Ayungin Shoal.
Yung U M four is still, uh, is still good. Uh, it's just windshield. Uh, yun nga, it was able to uh, uh, proceed back to port on its own power. Wala namang problema sa propulsion system. It's good. Navigation system are all okay. Uh, very uh, easy naman to repair the windshield. We will use that, uh, you, you, uh, Unaizah May four. Based on our computation, uh, the draft is good. It can uh, enter the shoal. Uh, we just wanted to make sure that uh, it we can enter. Kaya test sana namin. That's the secondary objective of this mission, uh, to test whether the U M four can enter, uh, yung actual.
Pero dahil sa sunod-sunod na panggigipit ng China, sabi ni Carlos, naubusan na sila ng gagamiting resupply boat. Ilan kasi ang inaayos pa matapos banggain ng mga barko ng China at bombahin din ng tubig gaya noong Disyembre tulad ng resupply vessel na M L Kalayaan.
Puro nasisira na yung ating mga resupply boats na ginagamit. Uh, yung U M two is nabangga, eh, ongoing pa yung repair. Si yung dati natin hiniram na lansya sa L G U ng Kalayaan, yung uh, M L Kalayaan, nasira din nung na water cannon. And uh, itong si U M one, may iniinda na rin siyang uh, mga sira at mm. scheduled na rin siya for, uh, for repair. Si U M three naman is maliit, mahina sa alon.
Pagtitiyak naman ng A F P Westcom, hindi maapektuhan ang kanilang operasyon upang masigurong magiging regular pa rin ang rotation and resupply mission para sa mga Pilipinong sundalo na nakaistasyon sa B R P Sierra Madre.
Uh, other options are available. Uh, we're, we're ready to execute ang supply sa Ayungin sa para sa mga tropa at yung pag-rotate ay hindi masisira ang schedule, hindi sila maubusan ng uh, pagkain, ng fuel, ng tubig, kung ano man ang kinakailangan nila.
Hindi mangyayari yon. Yun ang uh, sinisigurado natin.
Una nang kinondena ng pamahalaan ang panibagong harassment mula sa mga barko ng China. Ito ang tinuturing na pinakamalalang insidente ng pambobomba ng water cannon sa mga nagdaang rotation and resupply mission sa Ayungin Shoal. Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.